P N P Aviation Security Group may person of interest na sa insidente ng bomb joke na nakapag-antala ng sampung biyahe ng mga eroplano sa Bicol International Airport. May babala naman ang C A A P sa mga masasangkot sa bomb threat. Si Karen Villanda sa detalye.
Pa-take off na sana pa Maynila ang Cebu Pacific Airlines five J three two six mula Bicol International Airport nang makita ng isang airline crew sa tila kabinet ang mismong palikuran ng eroplano ang kapirasong lamukos na papel na pinila sa isang notebook na may nakasulat na bomba. Agad ipinagbigay alam ng piloto sa air traffic control ang insidente.
Standard kasi yan sa mga crew na imbis inspeksyonin lahat ng uh, yung sa aircraft, ano, bago mag-take off, secure yung mga latch, baka may mga makaba, baka bumagsak or what. So including the toilets. Ngayon, yung isang crew nung chinek, may nakita siyang notes na bomb, B O M B E. Tapos may dalawang question marks. Immediately, we, ang S O P dyan, we need to inform the pilot in command. Tapos siya yung nag, uh, uh, nagbigay ng information doon sa ating uh, uh, tower para magkaroon ng procedure. So, ang nangyari, yung aircraft mismo hindi inalis doon sa gitna ng runway.
Agad isinara ng Bicol International Airport ang runway at pinababa ng eroplano ang nasa isandaan at tatlumpung pasahero, kabilang na ang isang sanggol. Ininspeksyon pati ang mga bagahe. Labing isang flight ang naapektuhan. Dinala sa isolated aircraft parking position ang eroplano. two thirty-nine ng hapon, pinayagan na rin itong makabiyahe matapos ituring ng otoridad na isang bomb joke lamang ang insidente. Patuloy pa ang investigasyon at binubusisi kung nahagip ng C C T V sa eroplano ang naglagay ng papel sa palikuran.
Yung ating uh, A V S I group lang ang pwede mag-ano niyan, magbigay ng information. So far, uh, still under investigation. At uh, although ang alam ko may mga person of interest na rin sila, but uh, hindi pa natin maku ma hindi nila maibigay siyempre while uh, investigation is ongoing.
Babala ng C A A P, mabigat na parusa ang naghihintay sa mga gagawa ng bomb joke. Sa ilalim ng Presidential Decree one seven two seven, maaring makulong ng hanggang limang taon at multa na hanggang forty thousand pesos. Pero sa Anti-Terrorism Act of twenty twenty, hanggang labing dalawang taon, maaring makulong ang sino mang sangkot sa bomb threat at makapag-antala ng operasyon ng paliparan. Karen Villanda para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.